Pero habang lumalaki ay merong ugali si Vergel na pakialamero sa mga naaapi. Nagbibigay sakit ulo tuloy kay Mang Pasyo.
Hoy bata, penging pera!
Oy, ganda naman ng shoes. Ay, nadumihan.
Pa, pambili ko lang ito ng pagkain sa recess.
Hindi nakatiis si Vergel
Hoy! Huwag naman ganyan!
Hoy Vergel, huwag kang pakialamero!
at nagpang-abot, dalawa laban sa isa.
Aray ko po! Sakit ng sikmura ko! Oh!
Kalas na tayo, Estong. Ah, aray!
Ta tama na! Aray ko! Dagul! Antayin mo ko! Ha? Sige pa, Vergel!
Lumipas ang mga taon hanggang makapagtapos ng elementarya. Pero imbes na kaligayahan ang madama ng mga magulang ay agam-agam.
Paano yan, anak? Walang kasiguruhan kung makakapag-high school ka pa.
Halos di makasapat sa ating pang-araw-araw na gastusin ang kinikita namin.
Huwag po kayong mag-alala. Di ko kayo aabalahin sa aking pag-aaral.
Anak, paano?
Nakiusap po ako sa may-ari ng Indang Bus na makapagtrabaho sa kanila. Umpisa na daw po ako agad, kung ayos lang po sa inyo.
Naglilinis ng bus. Konduktor ng bus.
Sir, saan po biyahe niyo?
Ayuda sa parking ng bus. Nag-impok muna si Vergel para may pantustos sa iniisip na technical vocational course. Nag-enroll siya sa kursong diesel mechanic sa
Samson Technical School sa Maynila. Mahusay daw doon.